Mainit ang diskusyon sa social media sa isyu ng pagkamatay ni Paolo Tantoco, apo ng Rustan's founder. Halos 4 na buwan mula nang iulat ang kanyang pagkasawi sa isang hotel sa Beverly Hills noong Marso 8, inilabas ng LA County Medical Examiner ang autopsy report. Accidental death, dulot ng epekto ng cocaine at komplikasyon sa puso. Ngunit kasabay nito, kumalat sa Facebook ang isang umano'y police report mula Beverly Hills Police Department. Ayon sa dokumento, natagpuan si Tantoco na walang malay, sinubukang i-revive ng security at ng mga polis, ngunit idineklarang patay bandang alas 12:05 ng tanghali. Nakasaad din doon ang presensya ng pulbos na hinihinalang cocaine at ang pagkakaimbestiga umano sa mga kasama niya, kabilang ang may bahay na si Dina Arroyo Tantoco, Liza Marcos at Alexa Miro. Agad itong itinanggi ni Attorney Claire Castro, tinawag ang impormasyon na fake news at ang nagpapakalat bilang obstructionist.
Na naglulunsad ay nadadamay sa pamumuno. Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira.
Kumontak ang NET25 sa BHPD para linawin ang issue. Binigyan ng himpilan ng opisyal na kopya ng incident report, kahawig ng kumalat, ngunit may nawawalang detalye. Wala sa opisyal na kopya ang bahagi tungkol sa hinihinalang drug overdose at ang investigasyon gaya sa unang ginang. Ayon kay Lieutenant Chris Coulter ng BHPD, hindi nila inilabas ang bersyong yon. Tampered daw ito at may impormasyong hindi mula sa kanila. Mahalaga ring linawin, magkaiba ang police report sa coroner's report. Ang una base sa initial response, ang huli bunga ng forensic investigation. Sa mga video na lumabas, gabi bago nasawi si Tantoco, katabi siya ni First Lady Liza sa isang dinner event. Nakita rin sila sa isang after-party event kung saan naroon din ang ilang personalidad. Noong March 8, nasa Philippine Consulate si FL Liza Marcos sa umaga at dumalo sa MIFF 50 concert sa Cerritos sa gabi. March 11, nakabalik na siya sa bansa at pinangunahan ang turnover ng donasyon sa Girl Scouts of the Philippines. Sa muling pagbuhay ng issue sa pagkamatay ni Tantoco, muling idinidikit ang investigasyon umano sa unang ginang. Hanggang ngayon, wala pa rin nakakaalam sa kung ano ang totoong pangyayari bago ang pagkasawi ni Tantoco. Tanong din ng ilan, bakit hindi kasama si First Lady Liza sa nakatakdang biyahe ni Pangulong Marcos sa Amerika? Nataon lang ba ang hiwalay na biyahe nito sa Saudi Arabia o sadyang isinabay para hindi makasama sa US trip?
Sa kabila ng mainit na issue, hindi dapat makalimutang pribadong tao si Tantoco at may pamilyang nagluluksa sa pagkawala nito. Sa ingay ng politika, tila nakakalimutan ang mahalagang kaugalian nating mga Filipino: pakikiramay at pakikidalamhati. Ako po si Weng dela Fuente at ito ang DATOS, ang totoong kwento sa likod ng mga issue.